Hello, good morning mga mommies. Good morning, good morning. Tapos na po ang bagyo dito sa amin sa Camarines Norte. Alam niyo po mga madiskarteng mommy, meron lang po ako isang tip na maibibigay sa inyo para kahit paano po ay makakatulong kayo, tayo sa ating mga mister na nagtatrabaho sa labas. Pasintabi po sa aking white hair, ganyan po talaga ang uso ngayon na design ng aking buhok. So original po yan. Wala po tayong magagawa niyan kasi talagang kailangan po magkaroon siguro ako niyan. So balik po tayo sa aking isang magandang tip na maibibigay sa inyo para makatulong sa ating mister. Alam niyo po ba, i-motivate niyo po ang inyong sarili bilang isang nanay na nasa loob lamang po tayo ng bahay. Gagawa po tayo ng isang pamamaraan na makakatulong sa ating mister at yun ay ang pagtitinda ng almusal, pananghalian, at meryendahan. Ang almusal po, ang sinasabi ko po, siya yung mga itlog, ham, spaghetti, basta siya po yung mga budget meal sa pang-almusal pa lang po, kung ano po yung inyong naiisip. Sa pananghalian naman po, kung ano yung madaling lutuin para sa mga pananghalian ng inyong mga kapitbahay. Sunod, pag hindi pa po kayo tamad gumawa ng paninda, gawin nyo rin po ang mga pangmerienda katulad po ng maruya, kwek-kwek, kung ano basta, kung ano pa po ang inyong maisip nang sa ganun po, meron po kayong extra income. So, yun lamang po mga madiskarteng mommy ang aking maibibigay na isang napakagandang tip kung nasa bahay lamang po tayo. Babu, mga madiskarteng mommy, and God bless us all. Bye!